Isa pong mapagpalang araw po sa bawat isa at ito po muli ang inyong lingkod, si Pastor Mon Ong ng Church of Deliverance Ministry. So mga kapatid, uh, ngayon po ay pag-aralan natin, no? So ano po ba yung word na deliverance? Yan po ba ay nasa Bible? Yan po ba ay ginagawa ho ng Panginoong Hesus? At yan po ba ay pinagagawa ng Diyos sa tao, no? So bago ang lahat, alamin natin ano ho ba ang ibig sabihin ng deliverance, no? So what is deliverance, no, or deliverance ministry? Sabi po dito, no, ang deliverance ministry is the term used to remove curses and evil entities from people, animals, place, and things. This ministry is accomplished by the Holy Spirit through the church in the name of Jesus Christ. So yan po ang ibig sabihin ng ministry ng deliverance. Ito po ay pag-alis ng mga sumpa or mga gawain ng uh, diablo, mga demonic na mga aktibidad sa pamamagitan ng pananalangin sa isang tao, pag-alis ng uh, espiritu sa tao, hayop, bagay at lugar. So yung pong apat po na yan, kung mapapansin ninyo mga kaibigan, mga kapatid kong minamahal, bawat lugar kasi ng ating daigdig, kahit saan po tayo pumunta, meron pong mga espiritu ng demonyo. At yan po ang inaalis ng ating Panginoong Hesus. Hindi lang po mga lugar, kundi pati mga tao. Kaya bakit po may mga tao na uh, sila po ay mga matitigas ang ulo, mga salbahe, mga pasaway? Sila po kasi ay merong mga espiritu na nilukuban ng masamang uh, gawa ng kaaway. Kaya sila po ay kailangan po ng agarang prayer of deliverance. So, sino po ba ang mga maaaring uh, magpa-deliverance? Siyempre, unang-una, mga kapatid, kung gusto niyo pong magpa-pray ng deliverance, magandang uh, halimbawa ho nito ay dapat tayo unang-una ay mananampalataya. Pangalawa, dapat tayo po ay naniniwala sa Panginoong Hesus. Hindi ho pwedeng ma-deliverance ang isang tao kung siya ay hindi naniniwala kay Jesus at kung siya ay hindi rin mananampalataya. At isang bagay pa, ang deliverance po ay ginagamit din sa isang uh, mga bagay. Kasi meron po minsang bagay sa loob ng ating tahanan na pinaninirahan po yan ng mga espiritu. Kaya kung papansinin natin, minsan may mga parte sa buhay natin na kapag napupunta ka sa isang bagay na ito, gamit na to, pag nahahawakan mo, minsan nararanasan ng tao, parang bumibigat katawan niya, parang sumasama yung pakiramdam niya, or parang merong nakatingin sa kanya or nagmamasid sa kanya. Dahil po ang espiritu ng demonyo, tumitira, no, tumitira din po yan sa mga bagay, no? So ano po po yun, no? Una, tao, hayop, yon. So sa mga hayop, bakit minsan may mga hayop na example, yung aso, no? Uh, sorry sa word ko, no? Mga asong nauulol, no? Ibig sabihin yung mga Naglalaway yung mga nararabis, no? Usually, kung pag-aaralan sa mga veterinarian, kaya sila nagkakaganon dahil sa kanilang sari-sari mga kinakain. Minsan sa panahon ng tag-init, no, lumalabas yung pagiging asong ulol ng mga hayop. Minsan may mga time naman na hindi mainit, pero bakit yung mga aso ay nagkakaroon ng mga ganong behavior? Minsan kakagatin ka, sasakmalin ka, no, na hindi naman uh, gawain ng isang normal na aso. Dahil minsan po, sila din po ay pinaninirahan ng masasamang espiritu. Kaya may mga hayop po minsan na ginagamit po ng mga mangkukulam, di ba? Lalo na yung barang, kung naririnig niyo yung salitang barang, yan ay ginagamit ng mga uh, uh, ng mga masasamang uh, tao na gusto nilang maghangad ng kapangyarihang itim, gagamit sila ng hayop. Kaya minsan kapag ang tao nakagat minsan ng lamok, bigla na lang uh, mamamaga, sasakit, lalala hanggang uh, until uh, maano na siya, ma-hospital na siya, or uh, pinaka worst case scenario, eh mamamatay yung tao na kinagatan ng hayop. Hindi ho yung hayop ang ano eh, ang may diferensya eh. Yung dasal ng masamang uh, elemento na ginamit nila, yun po yung nagpasama sa hayop. So ginagamit lang po sila, parang tao. Minsan pinaninirahan lang tayo, parang bagay, yung bagay minsan may mga nakatirang mga bad spirit. Kaya mahalaga po yung isang tahanan ay nagkakaroon ng cleansing or house blessing, no? Sabi ng marami, ang house blessing daw ay uh, dapat tao daw ang binibless. Totoo naman ho yun. Pero sabi nga sa deliverance na meaning, pati bagay o uh, lugar ay pinaninirahan ng bad spirit. Kaya napakahalaga na ang isang tahanan ay nabebless. At syempre, doon ka papasok sa pinakamagandang uh, uh, bagay na hindi lang ho dapat talaga ang bahay ang nabebless. Dapat pati yung tao na nakatira doon ay naglilingkod sa Panginoon, dahil kahit anong uh, uh, deliverance or anong prayer natin, paalis ka ng paalis ng masamang espiritu, kung yung tao naman ay may ugali or meron siyang attitude na hindi naman tama, eh nandun pa rin yung bad spirit. So, ang deliverance po mga kapatid, yan po ay binigay ni uh, Jesus Christ sa panahon nung siya ay dumating dito sa lupa. Kaya nga ang tawag dito ay uh, unique ministry of Jesus Christ. No, kakaibang ministeryo dahil hindi lamang po siya nangangaral ng salita ng Diyos, dinedemonstrate po niya yung kapangyarihan ng kingdom ng Lord, no? Nagpapala siya ng demonyo, nagpapagaling siya ng may sakit, at bumubuhay siya ng patay. Dahil ito po yung tunay, mga kapatid, no? Ito po yung talagang iglesia na merong kapangyarihan na sa panahon po natin ngayon, marami hong mga church na uh, kumikilos sa deliverance ministry. Yun nga lang, hindi sila masyadong uh, nawe-welcome kasi nga uh, maraming mga sekta na ang kanilang paniniwala sa demonyo yan, sa demonyo yan. So anong nangyayari, no? Nababaliwala minsan yung ganitong gawain. At syempre, hindi namamalayan ng ibang tao. Ginagamit din sila ng kaaway para mapigilan yung galaw ng Diyos, no? Galaw po ng kapangyarihan ng Diyos yan eh. Lagi niyo tandaan mga kapatid, kapag ang isang simbahan nagpe-pray sa mga may sakit, nagpapalayas ng demonyo, hindi ho dapat kinokontra yan. Bagkus, magpasalamat ka pa sa Diyos kasi nakahayag po ang kapangyarihan ng Diyos. May nakakalungkot na lang po sa maraming tao dahil may mga tao na uh, sila pa mismo, minsan pa mga mangangaral ng simbahan ang nagsasabi sa demonyo yan, sa demonyo yan, no? So nakakalungkot, di ba? Anong ibig sabihin? Nagkakasala sila sa Diyos. Kasi kapangyarihan ng Diyos yung tinutukoy nilang demonyo eh. Malalaman niyo naman mga kapatid kung yan ay sa demonyo. Unang-una, marami pong ginagamit yan. Anong ginagamit na ibig ko sabihin? Si Jesus sa Bible, pag nagpalayas ng demonyo, wala po yung binubulong. Wala po yung uh, iniipit, no? Wala po yung nilalagay ng mga posporo o kaya itlog, no? Walang tawas. Doon niyo po malalaman kung demo, kung yan ay sa Diyos o sa kaaway. Kasi kapag kay Lord yan, wala hong ganun. Minsan nga tititigan lang yan ng pastor na nagpo-flow sa deliverance, mangingisay na yan eh. Minsan nahahawakan lang yan sa ulo, ipagpe-pray lang yan, bigla na lang pong magmamanifest yung demon spirit, no? Hindi po uh, kailangan na iipitan ka pa ng tingting ng bala para umaray ka, no? Yun, doon niyo po malalaman. Yun po yung sabihan natin na hindi galing sa Diyos. Pero kung ang isang lingkod ng Diyos ay nagpapalayas ng demonyo sa tamang paraan, huwag niyo po yung uh, i-judge kasi alam niyo bakit? Nagkakasala tayo sa Diyos, mga kapatid. Kaya napakahalaga po na ang isang gawain meron tinatawag na deliverance ministry. So hanggang dito na lang po muna yung ating pag-aaralan. Uunti-untiin po natin ito para maunawaan natin ng maigi. Lagi niyo pong tandaan na si Jesus Christ ang deliverer. Kaya nga deliverance, no? Si Jesus Christ ang nagpapalaya. So sa madaling salita, ano po ang deliverance ministry? Si Jesus po yun. Ministry ni Jesus yun. So God bless po at nawa ay naunawaan ninyo at naintindihan. Shalom at pagpalain po kayo ng Diyos. Abangan niyo po yung mga susunod nating video. At maraming salamat po. Praise God.